Atin ngang i-breakdown itong 30-point performance ni Bronny James sa G League para sa South Bay Lakers. Walang naging highlight nga dito, mga idol, ang nag-stand out dito sa performance na ito ni Bronny James ay talaga nga namang nag-improve na ang kanyang feel for the game. Parang hindi na nga talaga siya rush maglaro at pati na rin ang kanyang pagbasa sa depensa ay kitang-kita nga dito ang improvement sa 30-point performance niya. At kanya nga ring shinowcase dito, mga idol, ang kanyang strengths sa loob ng basketball court. Kaya nga hindi na rin natin patagalin pa, mga idol, umpisa na natin dito sa first quarter kung saan itong si Bronny James at ang depensa ng Suns sa kanya ay sila nga ay mag-go under the screen nang dahil hindi ganun kagalingan sa shooting si Bronny base sa percentage. Well, sa una pa lamang ay pinarusahan na nga sila ni Bronny James, he knocks down 3-pointer sa unang play na ito. And then ganoon na naman ang ginawa nitong Suns defense kung saan they went under the screen na naman at mukha nga itong si Bronny felt disrespected kaya naman tinirahan na naman sila ng 3-pointer. Another basket para kay Bronny James, quick 6 points. At sa second quarter nang mag-adjust ang depensa sa kanya kung saan fino-front na nga siya ng kanyang tao. Abay matalinong backdoor cut ang ginawa ni Bronny James, nakakuha tuloy siya ng easy alley-oop dunk sa play na ito. And then ngayon nga ang Suns defense ay nakafocus na dito nga kay Bronny James. Abay ginamit niya nga yung atensyon na yan para mabigyan ng easy pass ang kanya namang teammate, assist para nga dito kay Bronny James. And then pinakita rin ni Bronny ang kanyang strength dito naman pagdating sa depensa, kung saan nadepensahan niya nga ng maganda itong kanyang tinatao. At ang ipasa nga ito sa kanyang teammate ay itong ang sentro ng Suns na walang awareness sa paligid niya. Abay inistilan lang ni Bronny James sa play ngang ito. Highlight naman ang ginawa dito ni Bronny James, ganda ng crossover, iwan ng defender, tapos great use of his body to shield off itong ang bola at makakuha ng easy layup. At inulit niya pa nga actually, mga idol, ang crossover niya at pangalawang beses niya ngang na-breakdown na naman ang depensa. And this time nakakuha na nga siya ng and one play, pasok yan. Tapos sa play namang ito, abay bully ball ang ginawa ni Bronny James at talaga nga namang inararo lang ang kanyang defender. Nakakuha siya ng basket at binigyan nga ng technical foul ang kalaban ng dahil nag-flop nga daw. At dito, abay pinakita niya ang kanya namang athleticism at ang kanyang burst of speed. Hindi nga siya nabantayan nito ang kanyang kalaban at nakakuha na naman siya ng another basket, 2 more points para nga sa Lakers rookie. At dito ay napakaganda nga ng kanyang ginawang move matapos siyang gamitin ng matalino ang kanyang katawan. Abay nice fade away nga ang kanyang ginawa dito, mid-range jumper. Open look, pasok para nga kay Bronny James. At yan nga, mga idol, ang ilan sa mga magagandang ginawa ni Bronny dito nga sa G League para sa South Bay Lakers on his way para nga sa kanyang career night, career high performance kung saan in total ay may 30 points nga si Bronny James on a very efficient 13 for 23 na shooting sa field. So definitely kitang-kita natin ang kanyang improvement dito, mga idol, sa kanyang performance ng ito. At kung kayo nga, mga idol, ang aking tatanungin, ano bang masasabi nyo dito sa ginawa ni Bronny performance? Komento nyo lamang yan sa ating comment section.